Kumpiyansa naman si House Speaker Martin Romualdez na mapapabagal ng Administrasyong Marcos Jr. ang inflation rate o bilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa katuwang ang Kamara. Ito'y reaksyon ni Speaker Romualdez sa ulat ng Philippine Statistics Authority na bumagal sa 3.7% ang headline inflation nitong Hunyo mula sa 3.9% noong Mayo. Ayon kay Speaker Romualdez, magsisikap sila para higit pang mapababa ang singil sa kuryente at presyo ng bigas sa bansa sa pamamagitan ng pagpasa ng ilang legislative measure. Para naman kay House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda, na isa ring ekonomista, under control naman ang inflation sa bansa pero naniniwala siyang mas mapagbubuti pa ng pamahalaan ang sitwasyon lalo na sa sektor ng agrikultura.